Taning kinabuhi ah. Gitawag na ko sa tinawag ako ng kalikasan. Mangita ko diri mga dahon-dahon ba, kabalo na mo kung unsa na. <laughs> Dahon sa agunoy baron or bunot baron or ambot na lang ani kung unsa ni mga ba si una sa saging. Na ako diri kuyog gisi ni sinina. Pwede ra man ni sinina na ko lang ka ni mga bukton. Murag mao lang gid guro ni akong remedyo ron nga mahimo aning kuan kay layo pa ta, guys, oh. Ligid kay ni siya, guys, oh. Awa. Kaya maligid lagi ta diri basta kay pag abot is maamnesia sa tagkadali. Lanyog-lanyog pud ba ni? Kani ang kuyog. Di po rin siya mahulog-hulog rin kay hinay kay lakaw. Iya jud ang sure ang mga steps ba. Hinay kay siya niya kaang. Ug kuan pa mo siya umang ba? Umang nga lagka og <laughs> Awa mo na siya. Kuha siya step slow but surely. Slowly steps but surely. Ah. Dulog na mi, guys. Hindi siya niyo makita nga bakilid kay na mga sagbot. Pero wala ni siya mga sagbutan ni mga bakilid kay ni. <clears throat> Gamay lang kuan nimo ani, gamay lang sipyat nimo sa imong tiil ah. Daros dos sa ubos. Ah, guys, grabe na. Murag di na gyud siya magwanta, guys. Murag naglibor na gyud ko. Mga anak na ko. <laughs> Murag mga anak na jud ko.